Paano natin natanggalin ang password sa Realme? Just follow me. Patayin muna natin ang ating cellphone. Pindutin ang power button at saka volume down. Power button muna, then after one second, volume down. Paglabas ng logo, release. Tapos pindutin ang power button and then quick volume up and release. Piliin ang wipe data factory reset, pindutin ang volume down. Tapos pindot power button, pindot volume down, tapos power button. Pindot power button to reboot the system. Okay, rebooting process na po tayo. Magantay-antay lang po tayo ng mahigit tatlo to hanggang limang minuto. Kasi medyo matagal po ito mag-reboot. So huwag po kayong mag-alala kung medyo matagal sa inyo. Okay? Antay lang hanggang mag-open ang ating cellphone. Sa may mga katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Okay po, set up na po natin. Sundan nyo na lang ako para hindi na ako mag-ingay dito. Okay, salamat.
It's all done. Thank you very much and don't forget to like, share, and subscribe.